China, inuubos ang pasensya ng U S. Papalagan na ba? Alyansang ASEAN NATO kinakabahala ng North Korea. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang taunang Balikatan Joint Military Exercises ng Pilipinas at Estados Unidos noong Abril twenty-two hanggang Mayo ten ay nagpapakita ng maraming bagong aspeto. Ganon din ang naging tugon ng China dito. Ang mga lugar ng pagsasanay at mga armas na ginamit ay nagpapakita ng koneksyon ng mga hotspots sa South China Sea at Taiwan Strait. Ang pagdami ng presensya ng mga barko ng China sa kanlurang exclusive economic zone ng Maynila at ang isa pang marahas na insidente sa dagat sa isang pinagtatalunang bahura ay nagbunyag ng hamon ng Beijing sa harap ng pagpapakita ng lakas ng alyansa. Ang pagpapakita ng lakas at ang reaksyon dito ay nagpapalala ng tensyon sa West Philippine Sea at nagtaas ng mga katanungan tungkol sa halaga ng drill bilang panakot. Ang simbolismo at mga mensahe ay nagpapakita kung gaano naging mas matatag ang mga partido, tinatanggap ang mas malaking panganib at pinapaliit ang espasyo o tsansa para sa diplomasya. Ang ika thirty-nine na Balikatan exercises ay nilalarawan bilang ang pinakamabisa, pinakaambisyoso at pinakakomplikado sa lahat. Ito ay iba kesa sa mga ginawa sa mga nakaraang edisyon ng taunang drills na naging experiment para masubukan ang mga bagong konsepto at armas pangdepensa. Noong twenty twenty-two, ang mga U S-made Patriot missiles ay pinadala sa pamamagitan ng lupa at dagat sa Cagayan na nasa hilagang lalawigan ng Pilipinas na nakaharap sa Taiwan. Noong nakaraang taon naman ay nagkaroon ng live fire demonstration ng Patriot at Avenger missile sa Zambales, isang baybaying lalawigan na nakaharap sa West Philippine Sea. Sa unang pagkakataon, nagkaroon din ng sinking exercises gamit ang isang decommissioned corvette bilang mock target na tinamaan ng mga missiles mula sa lupa, himpapawid at dagat. Ang kaganapan ay ginanap din sa Zambales, two hundred thirty-five kilometro mula sa Scarborough Shoal, isang pinagtatalunang lugar sa pagitan ng Maynila at Beijing. Ngayong taon, ang Typhoon ground-based missiles na may saklaw na one thousand six hundred kilometro ay pinakita sa isang joint army exercises bago ang Balikatan. Sa unang pagkakataon, ang mga Patriot missiles launchers ay pinuwesto rin sa Clark, isang dating U S airbase sa gitnang Luzon. Kung ang mga armas na ito ay nilagay sa mga napagkasunduang lokasyon sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement or EDCA ng Pilipinas at Estados Unidos, ang mga Typhoon missiles ay nananatili sa mga hindi inihayag na lugar kahit matagal nang natapos ang pagsasanay na nagdudulot ng haka-haka na sila ay nakapwesto na sa bansa. Ang mga EDCA base ay pinalawak mula lima hanggang siyam noong nakaraang taon na may tatlong bagong lugar sa Hilagang Luzon at isang karagdagang lugar sa Timog Palawan.
Ang ganitong mga sitwasyon ay maaaring mag-trigger ng parehong agresibong pagkilos mula sa China tulad ng nangyari noong pumayag ang South Korea sa pag-install ng mga missiles ng U S Terminal High Altitude Area Defense or T H A A D sa kanilang teritoryo. Dahil dito ay maaaring mas lumala ang umiiral na ugnayan ng Maynila sa dambuhalang kapitbahay nito at pinakamalaking kasosyo sa kalakalan. Kinondena nga ng Beijing ang pag-deploy ng missiles, sinabi ng tagapagsalita ng P R C Defense Ministry na si Wu Qian na nagdala ito ng malaking panganib ng digmaan sa rehiyon at sinasabing ang intermediate range missiles ay mga strategic at offensive weapons. Ang external defense at multi-domain orientation ng mga kamakailang rounds ng Balikatan ay mas pinatalas. Sa taon namang ito ay kasama ang isang protection at retaking, air at missiles defense, pati na rin ang cybersecurity at information operations. Kasama rin dito ang debut participation ng Philippine Coast Guard, isang ahensya na unang nakikitungo sa isang mas malakas na China sa pinag-aagawang teritoryo. Samantala, binatikos ng North Korea ang isang pinagsamang military exercises ng South Korea, Japan at U S na sinasagawa ngayong buwan. Ayon sa state media at sinasabing ang mga ganitong pagsasanay ay nagpapakita ng relasyon sa pagitan ng tatlong bansa ay naging Asian version ng NATO. Noong Huwebes naman ay nagsimula ang tatlong bansa ng malakihang pinagsamang military exercises na tinawag na Freedom Edge na kinabibilangan ng mga Navy destroyer, fighter jets at ang nuclear-powered na U S aircraft carrier na Theodore Roosevelt na naglalayong palakasin ang depensa laban sa mga missiles, submarines at air attack. Ang pagsasanay ay nabuo sa three-way summit sa Camp David noong nakaraang taon upang palakasin ang kooperasyong militar sa gitna ng tensyon sa Korean Peninsula na nagmumula sa pagtesting ng mga armas ng North Korea. Sinabi ng Foreign Ministry ng North Korea na hindi nila ipagwawalang bahala ang pagpapalakas ng isang blocking militar na pinamumunuan ng U S at ng mga kaalyado nito at poprotektahan nila ang pangrehiyong kapayapaan sa pamamagitan ng agresibo at labis na tugon, ayon sa K C N A News Agency noong linggo. Sinabi rin ng Foreign Ministry sa isang pahayag na patuloy ang pagsisikap ng Washington na pag-ugnayin ng South Korea at Japan sa NATO at ang mga pagsisikap ng South Korea na mag-supply ng armas sa Ukraine ay isang halimbawa ng pagsisikap na iyon. Sinabi ng South Korea na susuriin nito ang posibilidad na magbigay ng armas direkta sa Ukraine bilang protesta laban sa kamakailang Mutual Defense Pact na pinirmahan sa pagitan ng leader ng North Korea na si Kim Jong-un at ng Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin. Inakusahan ng South Korea at U S ang North Korea ng pagsusupply ng armas sa Russia na ginagamit sa digmaan sa Ukraine. Parehong itinanggi ng Russia at North Korea ang anumang ganitong transaction.
Noong Sabado, isinagawa ng partido sa North Korea ang isang mahalagang pulong na tumagal ng dalawang araw na pinangungunahan ni Kim, na nagtalakay tungkol sa mga humahadlang sa pag-unlad ng ekonomiya ng kanilang bansa at pagtakda ng mga prioridad para sa mga susunod na taon ayon sa isang state media. Matagal nang kinundena ng North Korea ang mga joint drills sa pagitan ng U S at South Korea bilang pagsasanay para sa paglusob at patunay ng mga patakarang paglaban ng Washington at Seoul. Noong nakaraang taon ay nagsagawa ang tatlong bansa ng Joint Naval Missile Defense at Anti-Submarine Exercises upang mapabuti ang mga pagtugon sa mga banta ng North Korea. Ang komplikadong interplay ng mga pagsasanay sa militar, mga alitan sa teritoryo at mga estratehikong alyansa ay patuloy na humuhubog sa geopolitical landscape sa South China Sea at higit pa. Ang taunang Balikatan Joint Military Exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos at ang mas agresibong aktibidad sa maritime ng China ay binibigyang diin ng tumataas na tensyon sa critical na rehiyong ito. Habang ang mga bansang ito ay nagpapakita ng lakas at kahandaang militar, ang mga tensyon ay lumalaki na nagiiwan ng maliit na puwang para sa diplomatikong manyobra. Ang mga pag-unlad ay sumasalamin sa isang mas malawak na takbo ng tumataas na postura ng militar kung saan ang mga aksyon at reaksyon ng mga kasangkot na partido ay maaaring makaapekto sa katatagan ng rehiyon at international na relasyon. Ang umuusbong na dinamiko ay nangangailangan ng masinsinang pagmamasid dahil maaari nilang baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa Asia Pacific.